Another vlog, another video na naman mga ka-icon. Dahil for today's morning, andito nga pala ako sa Muntinlupa. Dito lamang yan papasok sa Brugiers. Naghatid kasi ako sa aking mga Junakis guys. At sa kasamaang palad ay nakaramdam ako ng gutom. Buti na lang may nakita ako dito na masarap na kainan. Dito pala yan, sa Chef D. Bagong bukas lang kasi sila rito at katapat lang nito ang bilyaran, kaya madali nyo lang makikita ang masarap na kainan na ito guys. Pumasok na nga agad ako rito guys dahil nakakaramdam na ako ng gutom at tiningnan ko na kung ano yung kanilang mga menu. At meron din daw pala sila ritong iba't ibang variant ng pansit, lalo na ngayon guys dahil marami nang nagsiselebrate ng birthdays. Ang maganda dito guys, pag kumain kayo sa kanila guys, meron silang masarap at mainit na soup dito guys. Meron din pala silang mga silog dito guys, at dahil morning nga guys, at dahil nagutom tayo, charot! <laughs> Ang in-order natin ay chick silog. Fried rice nga pala yan at may kasama ng dalawang chicken at itlog. Meron din pala silang pork silog, tapa silog, bang silog, chick silog, to silog at marami pang iba. Kaya sa mga taga Muntinlupa dyan guys na mahilig kumain, ay bumisita na kayo dito kay Chef D. Open pala sila rito guys, 24 hours. Kaya kahit anong oras, pwedeng pwede kayong bumisita at kumain dito. At kung may birthdays kayo or kung meron kayong special occasion guys, ay pwedeng pwede kayong umorder sa kanila ng special na pansit. Thank you guys!